Shade ah, mga mang shade ah, police call ah, up Shade wala police Abat gusto mo na lang tumak los, green, ring ah model Bakit samantala tumaktak uh, okay. Para sa mang anak ko Kaya abat gusto mo tumaktak bata Oh. Hmm. Model is Philippines. Hello. Hi, my name is Philippines. From my model car. Hello. Model, model. Hello. The Philippines. I this the. O. Is it Bangladeshi? Hello. The Philippines. X. Hehehe. <laughs> so come on, to let's do Oh, kung wari mag-aaway kayo ni Iris. Kung wari mag-aaway kayo ni Iris. Bili. Wala niya ka, Walang Wala niya Impostora daw, impostora. Oh, tama na. Say darling. Say, hello, Philippines. Eh? The... Hello, Philippines. Eh? And... Ay, kembot mo. kembot mo. Ay, kembot mo. Kembot, kembot. Hello, Philippines. Eh, di. Kamaning Philippines.